So welcome Relardz TV. By the way mga ka-idol no, ito na naman yung next project ko. Ito ay layoutan ko, huhukayan at paila ng dalawang hollow block. Para kapag ka magtambak ako ng lupa dito, yung lupa ay may siding na. Para yung lupang itinambak ko dito ay hindi na mag-exist dito sapagkat may hollow block na naka-barrier na dito. So sa ngayon ay umpisan ko na yung layouting ko dito sa next project ko.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, nakita nyo mga ka-idol kung paano ko ginawa yung barrier at paano ko tinambakan